Tatak, marka, o numero ng demonyo na six six six. Ano ang ibig sabihin nito at ano ang mangyayari pag natatakan ka nito? Ito ang dahilan kung bakit magpapatatak ang maraming tao sa Mark of the Beast. Kailangan mong mapanood ito at malaman para hindi ka madaya. Ang numerong anim na tatlong magkakasama ay numero ng demonyo o tatak ng Antikristo. Ito rin ay tatak ng halimaw na sinasabi ng Biblia. Ito rin ang alam ng karamihan at sinasabi ng mga tao na ang six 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 ay numero ng dyablo o ng demonyo. Kung mapapansin nyo sa Biblia, mayroong mga specific na number na binabanggit. Ang number ng Panginoon ay number seven. Madalas natin marinig ito, ganun din ang number twelve. Kasi ang ibig sabihin ng number seven is completion, perfection, tulad na lang ng the seven last words of Jesus Christ at ng seven trumpets. At marami pa pong iba. Pagdating naman sa number twelve, ito po ay governance. twelve tribes, twelve disciples, at marami pa rin pong iba. At totoo na ang six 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 ay numero ng demonyo. Kasi ito yung nakalagay sa Bible. Ang sabi ng Revelation chapter thirteen verse eighteen, kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw dahil simbolo ito ng pangalan ng tao at ang numero ay six six six. Ang six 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 po ay kahulugan, numero ng halimaw at simbolo ng pangalan ng demonyo. Yan po yung sinabi ng Biblia. At ang tatak ng halimaw na six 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 ay nakita na daw po noong unang panahon. Ito ay espekulasyon na ang Nero Emperor, siya po ay merong katugma ng numero ng six six six. Ganon din mga kapatid, ang mga Pope, nakatugma ang numero at ang tatak ng demonyo sa kanilang pangalan. Ganon din mga kapatid sa mga ginagawa nila at sa mga emblem na suot po nila. Kaya po marami nagsasabi na ang mga taong ito nung sa henerasyon nila, sila po'y antikristo sapagkat tumutugma yung six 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 sa mga pangalan nila at sa mga emblem po nila. Ganon din si Adolf Hitler. Alam natin kung gaano kasama ang taong ito at ano ang naitala niya sa kasaysayan ng mundo. At sinasabi nila na nasa kanya rin ang tatak ng halimaw, yung six six six, sapagkat alam natin na sa panahon ng pagro-rule ng Antikristo, sabi ng propesiya sa Biblia, dadanak ang dugo. Grabe po ang mangyayari. Maraming mamamatay at sa panahon ni Hitler, ito po yung nakita nila, tinitingnan nila na yung six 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 ay nakatugma sa ginagawa ni Hitler dahil katulad ng sa Antikristo.
Ganon din sa bansang Amerika, ang presidente dati na si President Barack Obama ay tinitingnan na siya ay merong tatak ng six six six. Nakatugma ito sa pagiging presidente. Alam natin na ang U S A o ang Amerika ay isa sa napakamakapangyarihang bansa sa mundo at nagro-rule po ito hanggang sa oras na ito. Tinitingnan ng mga nag-aaral sa Biblia patungkol po sa Antikristo at sa Mark the Beast na six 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 na si Barack Obama ay isa sa may tatak na six six six. Dahil sa kapangyarihan nitong mamahala sa buong mundo at ito rin nakikita na mangyayari po sa Antikristo. Yun po ay espekulasyon lang ng tao na ang tatak ng six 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 o tatak ng Diablo ay nandun sa mga tao na yon at sa panahon na yon. Pero ang sabi ng Biblia, mga kapatid, ang numero ng Antikristo o ng halimaw ay magaganap po at magpapakilala sa panahon ng paghahari mismo ng Antikristo. Makikita ng hayagan ang pagtatatak ng six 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 at ang tatak na six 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 sa panahon ng pagpapakilala at paghahari ng demonyo o ng Antikristo, halimaw na tinatawag at ng huwad na propeta. Katulad ng nire-release kong video, after rapture po, meron pong seven years of tribulation na tinatawag. Yung seven years po, nahahati po sa dalawa. Yung unang three and a half years, dyan po magpapakita yung puting kabayo na sinasabi sa Revelation. Ang ibig sabihin po, magpapakilala ang Antikristo bilang false peace. O magpapakilala siya at magpapakita siya na mabuti siya. Marami siyang madadaya, magpapakita siya ng mga himala at kababalaghan, kaya marami pong sasamba sa kanya at maraming mananampalataya sa kanya. Yan po yung unang part ng seven years of tribulation. Pagkatapos po niyan, ihahayag ng Antikristo ang kanyang sarili bilang isang suwail at lalapastangan sa pangalan ng Diyos. Diyan po yung tatakang magaganap. Maraming mamamatay. Literal po na makikita ito sa noo at sa kamay. Revelation chapter thirteen verse fifteen. Hinayaan ng Diyos ang pangalawang halimaw na magbigay ng buhay sa imahen ng unang halimaw. Kaya nakapagsalita ang imahen at nakapag-utos na patayin ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Pinilit ng pangalawang halimaw ang lahat ng tao, dakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin man o malaya, na magpatatak sa kanang kamay o sa noo. Magiging sapilitan at maraming magpapatatak po ng numero ng six six six. Sa lahat po ng maiiwan na hindi nanampalataya sa Panginoon, sa lahat ng tumalikod sa kanilang pananampalataya sa Diyos at itinakwil si Kristo bilang Diyos at Panginoon nila, makakasama nila ang Antikristo. At sa paghahari ng Antikristo, sa tatakang magaganap, marami po ang mapipilitang magpatatak. Sinasabi ng karamihan kung paano itatatak ang numerong six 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 sa pamamagitan ng microchip or yung implantation. Ganon din yung barcode.
At marami rin nagsasabi na sa pamamagitan ng vaccine, tulad na lang nangyaring pandemya at maraming natakot po na mananampalataya kaya maraming hindi nagpa-vaccine. Ganito tinitingnan ng mga tao at ng mga Bible scholar kung ano ang mangyayaring tatakan po. Ganun kahalaga yung tatak ng demonyo sa mga maiiwan. Bakit po? Kasi magkakaroon ng cashless society. Hindi mo kailangan ng pera para makabili at makapagbenta ng mga bagay. Kasi ang kailangan mo ng gamitin para makabili at makabenta ay ang tatak ng halimaw, yung six six six. Kailangan meron ka nito sa noo o meron ka sa kamay. At hindi na kailangan ng pera para bumili. Tatak ng halimaw ang kailangan makita sa'yo. Sa panahon natin, marami nagsasabi na nandito na tayo sa cashless society. Gumagamit ng barcode, GCash, through online. Pero hindi po mga kapatid, dahil magiging hayagan ng tatakan at wala na talagang perang gagamitin po para makabili at makapagbenta ng item. Para mabuhay ka, kailangan mo ng tatak ng demonyo. Yun po ang mangyayari sa propesiya sa tatak ng halimaw. Matinding taggutom po ang mangyayari kasi maraming magpapatatak pero marami rin at meron ding hindi magpapatatak. Yung mga naiwan na mananampalataya na hindi nakapagsisi pero during the rule of Antichrist, sila po ay maninindigan at hindi sila magpapatatak. At ang ibig sabihin nun, kung wala silang tatak na six six six, hindi po sila makakabili o makakapasok sa pamilihan. Magiging mahirap ang buhay. Revelation thirteen seventeen, at ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Sa panahon din ng tatakan, dadanak ang dugo. Gaya ng sinabi ko sa inyo mga kapatid, may maiiwan na mga mananampalataya at mananindigan sila para sa Diyos. Oo, naiwan sila sa rapture pero hindi sila magpapatatak. Pero ang gagawin ng Antikristo, papatayin nila ang mga hindi magpapatatak. Kaya po dadanak ang dugo sa tatakan sa panahon po ng marka ng halimaw. Revelation chapter thirteen verse fifteen, hinayaan ng Diyos ang pangalawang halimaw na magbigay ng buhay sa imahen ng unang halimaw, kaya nakapagsalita ang imahen at nakapag-utos na patayin ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Ibubulid sa impyerno ang Antikristo at ang huwad na propeta at kasama ng mga nagpatatak ng six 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 sa noo at sa kanilang kamay. Wala na pong burahan at wala nang balikan po. Kapag meron kang tatak nito, kasama kang ibubulid sa impyerno ng Antikristo at ng halimaw.
Revelation chapter nineteen verse twenty. Ngunit dinakip ang halimaw, dinakip din ang huwad at sinungaling na propeta na gumagawa ng mga himala para sa halimaw. Ang mga himalang ito ang ginamit niya upang dayain ang mga taong may tatak ng halimaw at sumamba sa imahen nito. Silang dalawa ay itinapon ng buhay sa lawang apoy, nagliliyab na asupre. Maraming sasamba sa Antikristo, sa huwad na propeta o sa halimaw na tinatawag, sapagkat marami silang nadaya sa mga ginawa nilang himala. Kaya rin nakapagpatatak ang mga tao ng numero ng halimaw o yung six six six. At kapag natatakan na ang tao nito, makakasama sa impyerno at mapapahamak ang kaluluwa ng mga taong merong tatak na six six six. Sa panahon po natin, makakakita na tayo ng mga glimpse patungkol po sa numero ng six six six. Makikita po natin to sa mga satanista, mga nagko-cover po at ginagamit ang emblem na ito o yung numero ng six six six. Ganon din sa mga brand na makikita po natin. Nagiging hayagan na po unti-unti ang mga numerong ito. At yan po ay tanda na malapit nang dumating ang Panginoon. Ito po ay propesiya na galing po sa Biblia. Kapag ang propesiya na galing sa Biblia, asahan natin at tandaan natin na ito po ay magaganap. At kailangan po nating malaman na may ganito pong mangyayari. Ilan lang po ito mga kapatid sa mga propesiya sa marka ng halimaw, sa Antikristo, sa huwad na propeta, at sa mga bagay na mangyayari po pagkatapos ng rapture. Ito po itatandaan natin mga kapatid, bago po dumating ang matinding tribulation at paghihirap, darating ang Panginoong Hesus. Ang magtiis hanggang wakas ang siyang maliligtas. Kung sa panahon po natin hinahanda na ang tatakan sa pagrurule at paghahari ng Antikristo, ibig sabihin po malapit nang dumating ang Panginoong Hesus.
Alam naman natin sa panahon natin na hindi na bago ang marka ng halimaw. Ang marka ng halimaw, ito yung numero ni Satanas na gagamitin niya sa tribulation, sa pagtatatak, sa Mark of the Beast. Sa mga hindi nakakaalam kung anong Mark of the Beast, ang Mark of the Beast ay may tatlong numero. Ito yung tinatawag na six six six. Ang Mark of the Beast, nakalagay ito sa Revelation. Dito mismo ay pinaliwanag ni John kung ano ang ibig sabihin ng Mark of the Beast at kung ano ang numero ng six six six. Revelation chapter thirteen verse eighteen. Kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw, dahil simbolo ito ng pangalan ng tao at ang numero ay six six six. Ang tatakang ito ay magaganap sa Great Tribulation, yung seven years. Naglabas po ako ng vlog patungkol po sa seven years na ibubuhos ng Diyos ang kanyang galit, ang mga salot sa panahon ng paghahari ng Antikristo. At sino ang mangunguna sa tatakan? Ang Antikristo po. Revelation chapter thirteen verse one. Pagkatapos may nakita akong halimaw na umaahon sa dagat, pito ang ulo nito at sampu ang sungay. Bawat sungay nito ay may korona at sa bawat ulo naman ay may nakasulat na pangalang lumalapastangan sa Diyos. Ang halimaw ay sumisimbolo sa Antikristo. Hindi siya halimaw na magpapakita.
Kasi marami siyang madadaya, hindi siya magpapakita ng pangit, ng nakakatakot, kundi yung makakapandaya sa tao. Ang korona ay sumisimbolo sa paghahari sa buong mundo. Sa rulership ng Antikristo sa Great Tribulation, siya ay mangunguna sa paglapastangan sa pangalan ng Diyos. Siya talaga yung magiging isang Antikristo na lilitaw sa huling panahon doon sa Great Tribulation. Pamamahalaan niya ang buong mundo at dito niya dadayain ng maraming tao. Base sa Bible, kapatid, yung Antikristo na ito nadadaya sa maraming tao. Bakit marami ang magpapatatak sa Mark of the Beast? Dahil hindi siya magpapakita nga ng halimaw siya. Simbolismo lamang yon. Magpapakita siya na kung paano niya maaakay ang tao. Naglabas po ako ng video at pag-aaral patungkol doon sa teorya kung ano ang karakteristik ng Antikristo. Panoorin po natin. Paano mo makukuha ang atensyon ng mga tao? Dahil sa karisma, dahil sa pagiging tanyag, dahil sa mga impluwensya. Kaya pwede nating isipin na Antikristo na mangunguna sa tribulation ay political leader. Pwede rin siya na napakayaman o billionaire. Ganun din yung mga religious leader. Ikaw kapatid, ano sa tingin mo? Let me know in the comment section kung anong uri ng tao at kung ano ang kalalagayan ng Antikristo pag siya ay nagpakilala sa tribulation. Let me know in the comment section. Dahil isa sa batas ang markahan dahil magiging mandatory ito. Revelation chapter thirteen verse sixteen hanggang seventeen. Pinilit ng pangalawang halimaw ang lahat ng tao, dakila o hindi, mayaman o mahirap, alipin o malaya, na magpatatak sa kanang kamay o sa noo. At ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Kung mapapansin natin, tayo nasa huling panahon na at ang panahon natin na ito ay nagiging shadow sa darating na Great Tribulation. Kasi papunta tayo dun sa cashless society. Minsan hindi natin ginagamit ang cash. Gumagamit tayo ng mga mobile phones, ng mga online selling. Gumagamit tayo ng barcode. Marami pong teorya kung ano ang gagawin sa Mark of the Beast. Sa aking palagay at sa aking pag-aaral, hindi lang isang araw ang tatakan. Ito ay mahabang proseso dahil matinding kapighatan ito nasa Great Tribulation. Tingnan nyo po yung nararanasan natin ngayon. Dahil pahirap ng pahirap, pataas ng pataas ang presyo, kakayod ng kakayod ang tao, marami po ang hindi nakaka-afford ng mga bilihin. Is it true na shadow ang ating panahon sa darating na Great Tribulation? In denial lang po ang maraming tao, galit sa ganitong topic. Pero dapat hindi natin isawalang bahala ito. Dahil ito mismo ay nakasaad sa Biblia na magiging mahirap ang pagbili at pagbenta sa Great Tribulation. Kasi kung wala kang tatak ng Mark of the Beast, hinding-hindi ka makakakilos ng maayos. Kaya maraming madadaya at marami ang makukumbis sa tatakan. Doon natin mapapatunayan na umiiral na talaga ang Antikristo sa panahon natin at nung una pa lang.
Dito natin makikita na siya ay magbibigay, magpapakita ng mga nakakabaghani sa ating paningin para ilayo ka sa Diyos. Para hindi ka makapanalangin, hindi ka makapagbasa ng Bible, hindi ka makasamba at makapag-worship, ni hindi ka maka-attend sa church. Yan po ang ginagawa ng Antikristo sa kapanahunan natin. Second Corinthians chapter four verse four, ayaw nilang maniwala sa magandang balita dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na naghahari sa mundong ito. Binulag niya sila para hindi nila maintindihan ang magandang balita tungkol sa kapangyarihan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. First John chapter four verse three, ngunit ang hindi kumikilala na si Jesus ay naging tao ay hindi sinugo ng Diyos kundi ng espiritu ng Antikristo. Narinig nyo na darating na ang Antikristo at narito na nga sa mundo. Mapapansin nyo dito na makikita nyo na unti-unti yung Mark of the Beast nagiging hayagan unti-unti sa live streaming, sa live concerts, sa mga branding ng mga sikat na tao. Marami pa po ang mga issues na nagbebenta ng kaluluwa para lang sumikat. So dito natin mapapakita at mapapatunayan na paparating tayo doon sa tribulation. Ano sa tingin mo? Inihahanda na nga ba ang mundo sa papalapit na Great Tribulation? Let me know in the comment section. Pandaraya ang unang gustong gawin ng demonyo at ng Antikristo sa mga tao. Deception. Agawin ang tao sa pandaraya ng mga bagay na ipapakita at nakukuhumaling upang ilayo ang tao sa Diyos. John chapter eight verse forty-four. Ang diablo ang iyong ama, at kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa niyo. Siya'y mamamatay tao mula pa sa pasimula, at ayaw niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya, at siya ang pinagmulan ng lahat ng kasinungalingan. Doon pa lang sa Garden of Eden, nangyari na po ito. Nung si Jesus po ay nagfasting ng forty days and forty nights, siya po ay tinukso. Pandaraya ang gagawin ng Antikristo. Gagawa siya ng mga kababalaghan, mga bagay na hindi pa nakikita sa panahon natin, kaya marami po ang madadaya at lalayo sa Diyos. Second Thessalonians chapter two verse three hanggang four, huwag kayo magpadaya sa kanila sa anumang paraan, sapagkat hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hanggat hindi pa nagsisimula ang huling paghimagsik ng mga tao sa Diyos. At hindi pa dumarating ang masamang tao na itinalaga sa walang hanggang kaparusahan. Kakalabanin niya ang lahat ng sinasamba at tinuturing ng Diyos ng mga tao at itataas ang sarili sa lahat ng mga ito.
Uupo siya sa loob ng templo ng Diyos at itatanghal sarili bilang Diyos. Malinaw ang sinasabi ng Biblia na kung ano ang gagawin niya para makuha niya mga tao. Nagagawa siya ng mga bagay na paglapastangan sa Panginoon. Dahil sa panahon natin makikita natin na naunti-unti na nagiging normal ang ginagawa ng mga tao na paglapastangan sa Diyos. At ganito rin gagawin ng demonyo at ng Antikristo sa Great Tribulation para makuha niya mga tao. Kasi ang Antikristo magsasalita siya ng kasamaan laban sa Diyos. Gagawin niyang masama ang Diyos at marami ang magagalit sa Diyos. Nakikita mo na ba ang mga pangyayaring ito sa panahon natin? Marami ang magagalit sa Diyos dahil ginagawa ng Antikristo na maging masama ang Diyos. Marami ang may ayaw sa Diyos kasi ito yung espiritu ng Antikristo. Ang kasalanan ay unti-unting nagiging normal. Kung nakikita mo na ito, means patunay na umiiral ang espiritu ng Antikristo at totoo ang sinasabi ng Biblia na nandadaya ang Antikristo.
Hail Satan! Hail Satan!
Hindi lang to pinapansin ng tao sapagkat hindi nakikita ang espiritu. Pero umiiral ito sa panahon natin at sa buong mundo na ang kanyang pandaraya ay marami na ang nadideceive. Marami nang tumatalikod sa Diyos, marami ang may galit sa Diyos. Dahil ang nasa likod nito ay si Satanas at ang Antikristo. Dahil tatanggalin niya ang focus ng tao para mawala sa Diyos. Revelation chapter thirteen verse six. Nagsalita siya ng kalapastanganan laban sa Diyos, laban sa pangalan ng Diyos, sa kanyang tahanan at sa lahat na nakatira sa langit. Hinayaan din ng halimaw na makipaglaban at talunin ang mga pinabanal ng Diyos. At binigyan din siya ng kapangyarihang maghari sa lahat ng tao sa mundo, anumang angkan, lahi, wika at bansa. Sasambahin siya ng lahat ng tao sa mundo na ang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan. Bago pa man likhain ang mundo, ang mga pangalan nila ay hindi na nakasulat sa aklat na ito na hawak ng tupang pinatay. Kayong nakikinig, pag-isipan niyo mabuti ang mga bagay na ito. Isa pang pwedeng gawin ng Antikristo para makuha niya ang tao sa mga material na bagay. Material things. Kung iisipin natin sino ang may ayaw sa masaganang buhay, ayaw sa maraming pera para makabili ng pangangailangan, gagamitin kasi ito ng kaaway upang iligaw ang tao. Revelation chapter thirteen verse seven. At ang sino mang ayaw magpatatak ng pangalan o numero ng unang halimaw ay hindi maaaring bumili o magbenta. Makikita nyo na na marami nang nabubudol sa pagbili kahit hindi kailangan. Sa panahon natin, nagiging shadow ito doon sa Great Tribulation. Tama ba? Kasi gagamitin ng kaaway ang mga material na bagay upang dayain ng tao. Ito ang magiging dahilan din bakit magpapalagay sila ng Mark of the Beast. Kasi gusto nila ang mga bagay na material na kabigha-bighani sa kanila at dito sila dadayain. Pwede rin nating isipin sa mga bagay na sinasamba ng tao. Hindi lang rebulto ang sinasamba ng tao, kundi paghanga sa kapwa-tao. Alam natin na grabe mag-admire ang tao sa mga kapwa nila tao, sa mga sikat, mayayaman, political leader, religious leader, sa mga famous, sa mga motivational speaker. At dito rin pwedeng gawin ng kaaway ng Antikristo na dayain ng tao. Dahil marami ang tao na humahanga sa kapwa-tao, marami ang puma-follow. Nagiging obsession to ng maraming tao sa panahon natin. Dahil sa pag-admire, ang obsession ay hindi galing sa Diyos. Ito ay galing sa kaaway. Ang Antikristo rin kasi ay magiging famous kasi marami siyang madadaya. Dahil ang tao grabe po mag-follow sa kapwa-tao. Sa tingin mo kapatid, ready na ba ang mundo sa paglitaw ng Antikristo? At ready na rin ba ang sanlibutan para sa Mark of the Beast? Nangyayari na ba ito sa panahon natin na marami ang sumusunod sa kapwa-tao at marami ang tumatalikod sa Diyos? Marami ang mas pinipili na gumawa ng kasalanan at mali kaysa lumapit sa Diyos? Ganito mo mapapansin ang pagkilos ng Antikristo. Simple lang, dadayain ka niya para hindi ka makapanalangin. Tatanungin kita, nakakapanalangin ka pa ba? Tatanungin kita kung nakakapagbasa ka pa ba ng Bible? Nakapag-meditate ka pa ba ng Word of God? Nakaka-attend ka pa ba sa church? Nakakapunta ka pa ba sa mga small group Bible study, sa mga fellowship ng mga Christians? O mas pinipili mo na umalis, manood ng mga bagay na napakalayo sa realidad ng buhay at naaagaw yung attention mo para makalapit sa Diyos? Kung yan ang nangyayari po sa panahon natin, ibig sabihin marami na siyang dinadaya. Marami na po ang nahuhulog sa deception ng Antikristo. Yan yung sinasabi ng Revelation chapter thirteen verse fourteen. At dahil sa mga himalang ito, ipinagawa sa kanya ng unang halimaw na linlangin niya ang mga tao. Samot-saring pandaraya ang gagawin ng kaaway para ilaglag ang tao at ilayo sa Diyos. Yan ang gagawin ni Satanas at ng Antikristo. Ito ang layunin ng videong ito kung bakit ko ginawa. Kung ikaw man ay dinadaya na ng kaaway, gusto ng Diyos na umalis tayo doon sa deception ng kaaway. Kung ikaw ay matagal na wala sa paglilingkod sa Panginoon, gusto ng Diyos na bumalik tayo. Marami ang nanonood ng videong ito upang makakuha ng impormasyon at umaasang mabago at matulungan ng salita ng Diyos. Pero marami rin ang nanonood dito upang pamaliin ang salita ng Diyos. At nais ng Panginoon na matransform ka, mabago ka kapatid. Nais ng Panginoon na tanggapin mo siya bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. Dahil ang gusto ng Panginoon, yung pag-ibig ay umiral.
Hindi galit, hindi inggit, kundi pagmamahal. Kung kinakausap ka ng Panginoon sa oras na ito at kung dinala ka ng Diyos para mapakinggan ang aral na ito, hindi po aksidente ito. Nais ng Diyos na tanggapin mo siya bilang tagapagligtas ng iyong buhay. Tayo manumbalik sa Diyos. Tayo manalangin, pikit niyo po ang inyong mga mata. Panginoon, salamat sa inyong salita na nagbibigay ng kaalaman, tumatransform ng buhay, nagbabago, Panginoon, sa mga tao. Salamat sa dakilang pag-ibig ninyo. Tinatanggap ko po kayo bilang Diyos na pagligtas ng aking buhay, Panginoong Hesus. Pinagsisisihan ko ang mga nagawa kong mali at kasalanan. Patawarin niyo po ako, Panginoon. Sa oras pong ito, ako ay nagiging totoo sa harapan ninyo. Pagharian niyo ang aking puso at isipan. Maganap ko ang kalooban ninyo sa tulong ng salita ng Diyos at sa gabay ng Banal na Espiritu. Aming Diyos Ama nakatunghay dyan sa trono, salamat po sa dakilang pag-ibig niyo. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid, nais ko magpasalamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Magamit natin mga bagay na ito para sa ikalalalim ng ating pananampalataya. Sinasaway ko ng mga espiritu ng Antikristo at ang mga bagay na hindi galing sa Diyos upang madeceive ka in the mighty name of Jesus. Salamat ulit, kapatid. Hanggang sa susunod na pagkikita natin. Kung bago ka pa lang sa Facebook page natin, like and follow nyo po. At kung nakapunta ka sa YouTube channel, subscribe po pa kayo at hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga i-release natin na video. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless you po.